Breakfast mga Lods! Ayan, maulan na naman kaya masarap kumain mga Lods. Dahil maulan, tinanghali ako ng gising, napasarap yung aking tulog. Wala kaming electric fan, di din kami nag-aircon, pero sarap ng tulog ko mga Lods. Ito yung na-prepare natin na pagkain mga Lods. Meron tayong hotdog kasi paborito ng aking mag-ama. At meron din po tayong natirang tinapa. Ayan, mga halos pinainit ko lang. Ano? Yung mga pagkain na meron kami ngayong umaga para sa breakfast. Meron tayong sunny side up egg, pero hindi maganda yung pagkakaprito dahil nagmamadali ako. Pinainit ko rin po yung ating natirang french fries at syempre ang ating paboritong pipino at kamatis na pampakinis ng kutis. Pero bakit kaya hindi kumukinis yung kutis ko mga Lods? Ewan ko ba? At ipinainit na rin natin yung ating natirang lechon manok. Siyempre ha, Pinoy, umaga pa lang meron na tayong kanin mga Lods. Kaya tara, samahan nyo na ako. Mag-breakfast na tayo ngayong umaga. Oo nga pala mga Lods, laking pasalamat ko dito sa aking kawali. Tingnan nyo naman. Sobrang hirap ang pinagdaanan ng aking kawali. Ganon din ako doon sa pagpiprito ko ng ating mga ipinakita na breakfast. Kung alam nyo lang, kung nakita nyo lang kung gaano ako nakipaglaban sa pagbabaliktad ng aking mga prito dyan. Kasi nga, nanikit. Talagang ang buhay punong-puno ng pakikipaglaban.
<laughs> Yeah.
At dahil nga gutom na gutom na ako mga Lods, ayan, nilantakan ko na. Wala nang hingahan to. Kain na tayo, mag-breakfast na tayo mga Lods. Tara! Samahan niyo ko kumain ng ating almusal na medyo tinanghali ngayon dahil tinanghali rin po tayo ng gising. Good morning mga Lods! Thank you for always watching my videos.
Mm.